Anong hobby mo? Alam mo, sa edad natin, malaking bagay yung may hobby tayo na talagang enjoy tayong gawin. Nakakatulong yung mga hobbies na makarelax tayo. Lalo na kung galing tayo sa trabaho na stressful. Kung uuwi tayo sa bahay, inuuwi natin yung stress. Hindi natin napapansin, apektado na yung relasyon natin sa pamilya. Pero kung may hobby tayo na pwedeng pagbalingan, nadidissipate yung stress at nakakabawas ng conflict sa bahay. Pwede rin ito magbigay ng sense of accomplishment. Halimbawa, may project ka na gagawin. Masarap yung pakiramdam pag natapos mo na siya. Ano ba ang interest mo? Anong talent or special skill mo? Ano yung bagay na pag ginawa mo, nalilimutan mo yung oras dahil sobrang enjoy ka? Yan ang mga areas na pwedeng maging hobby mo. Pwedeng painting or handicraft or pagtahi, pag-repair ng furniture, o kahit pagbasa ng libro. Kung saan ka masaya, go. Isipin mo lang, ginagawa mo ito para kay Lord. Whatever you do, work heartily as for the Lord and not for men, knowing that from the Lord you will receive the inheritance as your reward. You are serving the Lord Christ. Pray tayo. Lord, turuan mo po ako na maging productive sa panahon na bigay mo sa akin. I-lead mo ako sa hobbies na magagamit ang gifts and talents na bigay mo sa akin. Nawa ay magawa ko po ito para ma-honor kita sa aking buhay. Ito ang aking panalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.